Arestado ang lalaking ito matapos makunan ng tatlong baril at mga bala sa ikinasang search operation ng kapulisan sa Dingli, Banga, Aklan.
Uh, P I O kita permi kara. Provincial Intelligence Unit. Uh,
Ayon kay Police Major Manahan, nakatanggap sila ng mga report na nagpapaputok daw ng baril ang sospek na si Jomar.
nga bukod at imo ra. Ay naman aton Police Media ya si Radyo Man Jeffrey na pagsulod.
Sangkot rin daw ito sa pagpatay sa isang biktima noon.
O na surprise talaga aton job. Pagsulod.
May kalayuan talaga itong uh, lugar niya mula doon sa pinakang uh, bayan ng uh, Banga, Aklan, papasok pa tong uh, lugar uh, sa may P D Road, no? Pagkatapos ay aakyat ka pa ng uh, bundok. Doon talaga to, nag-iisa lang yung bahay nung uh, suspect, kaya medyo nahirapan na mag-monitor ang mga kapulisan. Itong video pala na ito ay kuha ni Radyoman Jeffrey ng D Y K R Kalibo.
Bukid, bukid pa. Yan, diyan lang ako mag.
Ito naman yung video namin pagpunta na doon ng umaga na.
Ay, kalayo ta matuod may lanas magyap. Yato. Dula. Tapos nagabot na. Utod, utod. Layo pala nito.
Sin anong armasa di kara? Tag twenty-two. Di matari mo sir, imo gina bit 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 bit. Nga bukod at imo ra.
Sabi niya dito yung isang baril daw ay sa kanya, pero yung iba, yung uh, dalawa ay hindi sa kanya.
Ay naman aton Police Media ya si Radyo Man Jeffrey kay na pagsulod. O na surprise talaga aton pagsulod kita aton P N P.
Isa lang raw yung sa kanya.
Kimo ya.
So ginakot imo to twenty-two. Okay, agdo forty-five agdo shotgun bukod at imo. Okay. Nung uh, said mo kung na serbihe man nimo do kaso nimo nga murder anay. Ano natabo anay man? Uh, parolado ikaw makaron o kon uh, laya ikaw sa kaso nimong murder?
Nagtapos na to, sir, nang sentensyahan yun ang kato.
Sintihan kita. Namunti ikaw o kon iya ka sa aton.
Iya ta.
Nakulong siya sa kasong murder noon at ah, nakalaya
Nagpala ikaw kaso
Sir,
naman kinalaunan matapos ah, mapaglingkuran ang kanyang ah, naging sentensya ng hukuman sa kanya.
Anong sa to? Kami inaway ka to dayway. Kung talimod ikaw ka Oo, do do signal okay mo pero do smart hindi mo pa.
Belt bag, Oakley, color black, Oakley logo, Oakley logo rin ang natawag, color black, letter attached with masking tape marked as R R dash four, four eleven twenty-five with time and address and signature of the seizing officer. One unit of improvised, daya, one unit of improvised shotgun R R dash, uh, R R dash five, uh, with date four eleven five thirty-eight ag address. So pieces of magazine improvised daya, uh, mark as R R dash six, four eleven twenty-five five thirty-eight ag panoon. Two pieces daya live ammunition, uh, shotgun color red and color white, mark as R R dash seven and dash eight with address and time. One unit caliber point fifty-five pistol, uh, with number, serial number ha. May serial number da cons seven seven four eight six three seven seven four eight six three, uh, with markings infinity, obtainium, unobtainium one, color golden yellow. Letter attached to masking mark as R R dash nine, R dash nine, and with time and address. Uh, forty-five, one magazine caliber forty-five, daya imang R R dash ten with date man gyapon, time and address. So mark Italy. Seven pieces live ammunition caliber twenty-five pistol. Markingan imaw nga R R dash eleven, hara konsa eleven, twelve, thirteen, fourteen, fifteen, sixteen, seventeen with date, time and address. Wa kamit may gindugang, so taon ko di karan natin magpalo.
So duyon yang intindihan mo nong duyon man lang ro ginsueat nakon iya kung alin daya, daya man lang ginsueat dikara.
Maron, bastado ta, no?
So daya ngara pagapirmahan naton tanan, iya man da aton nga kung sino naka-recover kara pagapirmahan nana dayang inventory of properties ag pirmahan man nakon ag pirmahan man ni konsehal ag aton nga mga witnesses. Ag ikaw pwede ka man magpirma kung gusto nimo, pero kung hindi ka magpirma okay yang dahil makaron may kinamatarong ka ting magbuot ang magpilit siyang kabogado nga gusto mo. So makaron agad abogado, so ano kay ma ma-sign siya kara hinduna.
Mm.
So hindi ka mag ano.
Hindi ko na imang magpirma.
Ah, sige. Ay ma
Mas mapirma mama, pirma ka. Hindi ma, hindi ma magpirma.
di mo magpirma. Yan ka man lang.
Rivera. And of course si Police uh, Major uh, Manahan. Sir, oh, sir, good morning. Successful ang operation sa uh, nangyaring uh, uh, pagserbi ng uh, S W D, sir, uh, S W by the way, uh, search warrant sa kay Jomar.
Yes, sir.
Sir, in information, paano po na materialize itong uh, uh, pagserbi ng search warrant, sir?
Sir, uh, una sa lahat, sir, uh, magandang umaga po sa ating lahat, sa mga listeners natin at viewers. Yes po, uh, nag-conduct po tayo, in-implement po natin yung uh, search warrant na na pinirmahan ng uh, executive judge natin dito sa Kalibo.
Mm-mm.
Mm.
At uh, positibo po, naging positibo po itong ating uh, operasyon at nakarecover tayo ng uh, tatlong armas, ano? May isang uh, kalibre forty-five na barel, isang uh, caliber twenty-two revolver, at may dagdag pa pong isang uh, improvised uh, twelve gauge uh, shotgun.
Wow, okay. Okay. Mm-mm. Mm-mm. Homemade shotgun.
Yes, yes sir.
Wow, oo. Si, si itong si Jomar itong may-ari talaga, sir.
Yes sir, uh, sa atin po kasing uh, impormasyon, ano, uh, una sa lahat po, uh, itong si ang itong suspect natin ay dati nang uh, convicted, ano, sa kasong murder.
Ayun. Murder, oo.
At uh, uh, accordingly, nakalabas po siya noong twenty twenty-one, but uh, mayroon pa rin mga reports. Uh, may mayroon rin tayong uh, mga mga record dito sa barangay na mayroon pa rin siyang ginagawa na na mga bagay na yes, mayroon rin po tayong mga report na nagpapaputok siya.
Parang nagpaputok, parang ganon. Mm.
Mm.
Kaya ito po yung uh, uh, yung operation na ito stem from these reports sa
Mm.
Mm.
barangay at yung mga concerned citizens po natin dito sa Barangay Dingle.
Mm.
Mm.
Mm. Si
Major, yung kaso ng pagpatay niya, ano, binaril rin niya noon?
I Ah, I will check, sir, but uh,
saksak ata daw eh. Oo.
Mm.
murder po yung ah, yung kaso niya noong ano no, noong twenty fourteen at yun nga sinasabi na nakalabas siya noong twenty twenty-one.
Mm. Mhm. Dito rin sa lugar na ito nangyari po ang krimen.
Yes sir, dito rin po sa Barangay Dingle.
After conviction ng ginawang krimen dito, sir, nine years daw sa loob ng uh, bilangguan. After doon, nanirahan na itong si Jomar. At uh, yun nga sabi mo, mayroon pang mga report na parang ganun pa rin yung
Yes sir, actually sir, uh, base sa ano natin ano, sa investigation natin ano, before pa nang mangyari yung ah, yung krimen, yung murder na nangyari noon, marami na rin talaga mga reports ano. Hanggang sa nag-serve siya ng ah, sentensya niya sa sa kulungan at paglabas niya, ganun pa rin yung ah, naging sistema niya.
Oo. Inamin niya ba siya? Inamin niya ba to? Na sa kanya lahat yung armas niya?
Well, ah, hindi ko pa talaga siya nakakausap, sir, ano?
Okay, okay.
Ah, but ah, since ah, we positively recovered these ah, firearms sa kanyang residence, we presume na sa kanya po talaga ito.
Firearms, oo.
At ah, ito naman po ay utos din ng ah, korte ano na na mag-conduct tayo ng ah, mag-implement tayo ng search dito sa kanyang sa kanyang bahay.
So before kasi mag-apply tayo ng search warrant, uh, ng search warrant ito sa ating uh, korte, eh, siyempre monitorin muna yung activities ng suspect. Ano pang mga activities niya? Bakit uh, talagang binigyan tayo ng uh, grant ng uh, judge dito?
Yes sir, ah, tama po ano. Ah, talagang ah, we are conducting thorough monitoring muna before tayo mag ah, mag ah, ah, dalhin natin yung papel natin sa sa judge ano. At eh, yun nga ang sinasabi ko kanina sir, ah, may mga activities pa siya, may mga records siya sa barangay. Although yung yung ah, daily routine niya eh nagtatrabaho siya sa sa palayan ano.
Mm.
But uh, yun nga, yun nga po, may mga reports pa talaga sa kanya. So we acted on these reports at kaya kaya po nag ah, nag ah, naisakatuparan po natin itong ah, implementation natin.
Mga ilang araw din, sir, sir yung monitoring sa kanya? Oh, uh, I think bundok ito, sir, eh. Parang bundok na eh.
Yes sir, ah, yun nga sir, eh, very challenging itong ah, area na ma, ma- ano mo nyo naman kanina nung pag-akyat nyo dito. More or less ah, mga one month itong binuo natin itong ah, itong operation na ito ano sapagkat ah, kailangan rin nating ah, ma-check ang lahat ng ah, impormasyon, ang mga details tungkol dito sa suspect natin.
Mm. Lalo pa ngayon, palapit na yung eleksyon eh. May mga armas na pa ganitong ito eh.
Yes, yes sir. Opo. Yun nga po ang ah, binibigyan rin natin ng emphasis ano. At ah, papalapit na nga itong eleksyon, alam naman po natin na bawal ang pagdadala o, o ng ah, ng armas ano.
Mm. Mm.
Kahit na lisensyado ka, kung ah, dadalhin mo outside your residence, eh bawal po 'yon ngayong election period.
Yes.
Kumusta kanina ang pag-approach ninyo, sir? Ah, kasi parang makita natin pwede kayong ma-ambush dito ng suspect since armado siya, tapos ah, yung lugar niya ay bundok, tapos before ka maakyat dito talagang medyo pa, pa paahon, ano po.
<laughs> Oo. Oo, tatlo pa naman.
So anong tactics natin kanina, sir?
Yes sir, uh, every time naman na we conduct uh, operations like this, we really
Mhm.
Delikado talaga.
exercise caution, ano?
Yes, sir.
At talagang kailangan nating pag-aralan yung, yung area before tayo mag, uh, mag-proceed.
Mhm, mhm. Mhm. Mhm, mhm.
And uh, fortunately naman po, nung uh, pag uh, uh, katok natin dito kanina, eh, naging cooperative naman itong
Mm.
Mhm.
uh, suspect natin at wala, wala naman siyang, kung na-observe ko nga kanina, medyo limitado yung uh, uh, salita niya.
Mhm.
Kaya nga. Pero kanina kasi, uh, kanina kasi alam natin eh, uh, saan pa, tatlo kasing, tatlo kasing baril eh. Saan, saan bang lugar, saan bang parte ng bahay nakuha, sir?
Yes sir, sa kwarto, sa, sa kwarto po dito sa bahay nakuha. Actually, ang ang uh, first recovery natin was the the caliber twenty-two revolver,
twenty-two. Mm-mm.
Mhm.
and then yung uh, shotgun, and then finally ito pong uh, caliber forty-five.
forty-five. Loaded ba yung forty-five niya, sir, kanina?
Loaded po ng uh, may yung sa magazine niya at may may lamang lo, yung magazine loaded with uh, ammunition.
Naka-chamber talaga?
Mhm.
Not uh, chamber loaded, but uh, yung magazine po, magazine inserted and magazine uh, loaded po.
Naka-chamber talaga or hindi naman? Inserted, yeah.
Mhm.
Wow.
Natanong ninyo, sir, bakit ganyan kadami ang kanyang ah, baril at saan niya nanggaling?
Well, uh, yun nga sir, hindi ko pa siya masyadong uh, nakakausap, ano?
Mhm.
And uh, yan yung aalamin natin, bakit gaano, ganoon kadami yung, uh, yung armas na nasa possession niya.
Mm-mm.
Mm.
So, i-check po natin yan.
Mm.
Sige. Alam po natin, sir, na itong uh, hindi basta-basta magserbe ng search warrant, especially firearms. Napakadelikado. Financial, ano yung mga uh, concern po natin sa ating mga mamamayan na yung humawak talaga ng baril na parang walang lisensya, sir.
Opo sir. Yes sir, uh, I would like to take this opportunity, no, na uh, mag-reach out sa ating mga kababayan, lalong-lalo na dito sa Aklan, na at uh, ma-inform din sila kung hindi pa nila nalalaman na bawal po ang magdala ng armas, lalong-lalo na ngayong uh, election period, and even kapag uh, hindi election period, kung walang lisensya, walang uh, pertinent documents yung mga armas natin, eh bawal po yan.
Uh, gun ban eh. Mm. Delikado pa rin.
So kapag po may mga reports, then uh, pwede po nating uh, aaksyonan po natin yung mga ganyan.
Uh,
At uh, sa nakikiusap din po kami na kung mayroon din kayong may mga armas pa, no, na natitira sa mga kababayan po natin, maaari po ninyong uh, isurrender na lang, no, sa otoridad, sa ating pong uh, kapulisan, sa pinakamalapit na, na istasyon o himpilan ng pulis dito sa, sa ating uh, probinsya.
mm-mm. Okay po. Yes. Thank you so much, si Police Major uh, Manahan.
Yes sir, maraming salamat po.
Naton. Anang ano, Sir Jomar. Uh, Tama ta ka na kay Jomar anang cellphone mo ta.
Kagawad ay abot ito sa Kagawad may ay.
Do camera ta gihapon, rolling gihapon ako nga body cam. Uh, sa sige niya sa police officer. Ito na ho. Na na na. Oh. Na. Sige.
Lot, Maria to lot.
<laughs> Aga. Ikabudlay ta paubuson pag amo niya nga man mataw kay ina pa sa kaon. Makaron paubuson niyo man.
Mm.
Luoy ka.
Maluoy ka.
Na na na. Nga di ta paubuson ta.
Ito yung uh, lugar ng suspect, ng akusado mga kapobre.
Manami resistensya ni Radyo Man Jeffrey Hero.
Pa ano pa baba, no?
Kape ko imo siya dapat kape.
Hindi.
Itong uh, area na ito mga kapobre.
Sa tao ginamang kay pagiti. Ag eight pieces nga chicken. Oh, ah. Eight gid ah.
Diba?
Eight gid ah. Then chicken.
Okay. Na ano talaga, may iba ang daanan ay pa, pababa ba? You know?
Damat sa vlog man kita.
Nag-vlog ay.
Balik na pobreng vlogger sa vlog ah.
Mm.
Pero
Ang sapatos ni Radyo Man Ernie
Juga video gid ba na ko?
nga maputi.
nga puti, saligan mo gid nga may balita. Tusok eh.
Mm. Layo pala, no?
Medyo nag-vlog tumata kita.
Mm. Yung nagcha-charity vlog tayo, ganito rin. Kalayo.
Noy, dahan lang gid.
Dahan lang, noy.
Dahan lang, Noy.
Noy, dahan noy.
Dahan lang gid.
Ano na sapatos niya ano?
Bayluhan daw pato sirat. Medyo brown brown.
Levi's.
Buta wuta ra atong dalhon.
Dapat buta udah.
Aywan na tapos sampo nga didiretso gid babaw.
Ah. Hindi yun, kinana ko imo pang kabanguran.
Ngani.
Wala sayang kaya pa na. Yeah, sabi ko nga nagsabi ko na mga kapobre. Dekat area ito. Ating di Kaya okay na ito, dapat uli din kami. Parang madumabudlay nga dagan. Nga amon kay ina nga gin ginpat-sumpat di kara ni Kapobreng na Archie, Kapobreng Arnel.
Oh.
And Kapobreng Prisi.
Lumpat, lumpat, sip, lumpat. Lumpat, sip.
Ha? Tumpat.
Lumpat.
Oops. Oops, oops.